Good morning po, ano? Nandito po tayo ngayon sa Philippine Society for the Prevention of Cruelty Animals. Ito po, oh. Ayan. Kasama ko po yung alaga ko. Ayan. Summer. Hi, Winter. Summer ka ako na si. Ang ate mo natatawag ko eh. Ayan, Winter. Na. <laughs> Naninibago po kasi ng view. O, araw ng balik niya ngayon para sa kanyang ano, injection. Araw ng Friday. Good news, sa Friday daw po, libre. Walang bayad ang mga bakuna kung ano man yung bibigay sa aso. Anti-rabies, gano'n ano. Kaya babalik kami, dadalhin ko yung si Summer. Tama-tama, na-expire na yung kanyang rabies, anti-rabies. Yan. <laughs> Nandito po kami ngayon, ano? Nag-aantay lang kami. Alas 8:35, siguro 9 o'clock ang open nito. Kaya wala pang masyadong customer. Dati maraming customer dito po. Ayan, no? Kukunti pa lang kami. Kumbaga, pangalawa pa lang ako sa mga customer. No? Sige na ako. <laughs> Nandito kami ngayon. Oh, ba't hindi ka na gumagalaw? Ha? Para ka na siyak. Oh. Oh, ayan po si Winter. Oh, para siyang nasyak kasi iba yung environment niya ngayon. Hindi pa po siya masyadong na-expose gawa ng hindi pa kumpleto ang kanyang mga gamutan. Wala po sakit, pabakuna, ganyan. Na-deworming po siya nung nakaraan. Ngayon naman, bakuna daw. Ayan. Kaya naninibago siya. O Winter, naninibago ka ba? Ha? Naninibago ka ba? Ha? Ha? Ayan, o. <laughs> Ayan. Kasama ko po siya. Ganyan po talaga pag nag-alaga ka ng aso. Lahat gagawin mo para sa aso. Kasi man best friend po yan. Hindi po dapat kinakain. <laughs> No, hindi dapat kinakain ng mga aso kasi man best friend po sila. Yan. Pero sa parteng Ilocos, especially Baguio City, eh talagang niluluto po nila, kinakain nila yan. Ano? O bakit? Hindi ka makahano, naninibago ka sa lugar, ano? Halika dito.
Ayan. Para siyang naninibago, hindi siya makagalaw-galaw kagaya nung nasa bahay po na napakakulit. Eh, ngayon, medyo behave siya. <laughs> Ganun po talaga yata yung mga aso, no? Nagiging behave sila pag iba yung environment nila. Ayan, nandito po tayo ngayon sa klinika ng mga aso. Ito po. Ayun. Oh, si Yam Yam nagagalit. Yung kapitbahay namin, ang pangalan niya Yam Yam din, pero namatay. Sayang. Ayan. Kawawang si Yam Yam. <laughs> Nalahi pa siyang poodle. Poodle siya. Si Yam Yam ang pangalan. Eh, last month namatay siya. Ayan. Ayan po, ano. Ang patron saint po nila dito ay si, tingnan natin ano. Meron silang patron saint dito. Ito po. Saint Francis de Assisi. Ayan. Saint Francis of Assisi. Ayun, ayun po pangalan niya sa baba, oh. Kasi po sa kasaysayan, siya yung kumakalinga sa mga ibon sa panahon ni Assisi na para bang nakakausap niya. Kaya siya naging patron saint ng mga hayop. Ito. Ano itong building dito, boss?
Yan! Linis namin yan!
Ay, <laughs> laki, yaman ah. <laughs> Big time. Ayan. Ang ganda ng mga halaman nila dito, oh. Tingnan niyo po. <laughs> Ito, magse-selfie ke. Se-selfie ako kay Assisi. Ayan. Yung halaman na yan, gamot sa mga diabetes. Yan yung nakikita ninyo yan. Serpentina. Ayan. Dito lang tayo sa labas, ano? Ayan.
<laughs> Naninibago si Winter, ano? Naninibago siya. Sa amin magulo, malikot. Pero ngayon dito, behave siya. <laughs> Ambulas, oh. PSPCA. Ayan. Humberto Avenue, Quiapo, Manila. Yun, dito pala yan. Sakop na po pala ng Quiapo ang lugar na ito. Ano? Quiapo pala ang may sakop. Ayan. Selfie selfie lang tayo. With Winter. Ano po? Ayan. Alam nyo, pagka nagkahalaga kayo ng aso, para kayo nagkahalaga ng apo. Napaka ano po. Kung minsan pagtatalunan nyo pa sa bahay ang pag-ahalaga sa aso. Na. <laughs> Kaya ito. Hintay lang po tayo ng oras. Nakasara pa, nakalagay. Close. Close pa. Sa tingin ko, 9 o'clock
Nandito sa lamesa eh.
ang bukas dito. 9 o'clock.
Oh, sabihin mo sa harapan mo.
<laughs>
Sa ibabaw ng mga pulbo mga tender na ng paninda. Buksan mo yan.
9 o'clock. Ano?
Pauwi niyo, wala pa kayong pagbiyahe, pauwi na.
Kaya,
Lapit.
ganyan lang po, ano. Pag may alaga kang aso, parang nag-alaga ka ng tao talaga. Ay, lahat ibibigay mo. Na masigurado mo yung benefits. Ayan. O ano ba, Winter? Ba't ano, naninibago ka ba? Ha? Ayan. Winter. Ayan.
Pasok ka, ma'am. Pasok ka na, ma'am.
Naninibago siya. Ah. Ayan. <laughs> Oh, malapit na. Nagtatawag na. Ha? So hanggang dito na lamang po ano, kasi yung nagtawag na <clears throat> ano, sa tingin ko pangatlo kami. Oh, sige, upo tayo. Hintayin natin yung tawag. <laughs> Ah, Winter. Tawag. Sabi ng info, eh, tumaba daw, bumigat. Last Friday, dinala ko po dito. Ayun, Friday na naman para sa vaccine. <laughs> Para sa vaccine naman. Ang araw na ito, vaccine naman niya. Kasi noong nakaraan, deworming. Sabi nga nung vet, dapat mas maaga pa, sabi niya. Hindi po namin alam, kaya nung binigay sa amin, hindi pa naman kumpleto. Kaya ito, inano na namin para ma-secure yung health condition. Winter. Yeah. <laughs> Ah. Yeah. <laughs> Ayan po. So hanggang dito na lamang po ano ang aming munting video ni Winter dito po sa
Inopera ba yan, ma'am? Ma'am, inopera yan? Ito, corpus yan, ano?
Okay naman naman niya, hindi ko alam kung, kasi may hindi ko pa nakakapal sa aso.
PSPCA. Oh. Ayan, dito po sa Philippine
Hindi ko rin alam kung nasundot niya ng balat ng ano niya, ng dato niya o ng aso.
Society for the Prevention of Cruelty to Animals dito sa Claro M. Recto, sakop po ng Quiapo, Manila. Ano po? Government na ano ito, office, veterinaryo tungkol sa mga hayop. Ano po? Sige po, hanggang dito na lamang po ang ating munting video. Ako ang inyong kaibigan, Jesus Brother Manny Bautista. God bless us all. Bye-bye.